Tumaas na naman ang bigas. Yan, lilimang kilo yan.
Buti may nabili ka pa.
Ante, si Monique daw, magko-concert. Aba, manonood ako niyan.
Ah, oo.
Sama ka?
Hmm, pagselosan pa ako nun.
Lawa na yun. Wala na yun, di ba?
Hmm? Mm-mm.
Makilala ka pa kaya?
Ako hindi niya makikilala. Pag nakita ko nun, magmamakaawa sa harapan ko yun. Luluhod para bumalik lang ako sa kanya. Pero may iba na ako mahal ngayon eh.
Mm-hmm. Kuya, si Hika sinusumpong na naman eh.
Ano?
Asan?
Ayun, nandun sa itaas. Bilis! Ayan oh.
Higa! Higa!
San?
Kanina pa siya nahihirapang humingi. Dalhin niyo na kaya siya sa bayan.
Ang init niyang taas ng lagnat.
Ano ba nangyari?
Kanina salita na salita.
Dalhin niyo na.
Eh, wala naman ako maintindihan.
Tara sa ospital! Huwag kayo alis dito ah! Oo.
Aling Nena, kayo na akong bahala sa kanila, oh.
Sige.
Oo, sige.
Libag, ha?
Kailangang may nag-aalaga at sumusubaybay sa kanyang kalusugan. Kung maaari sana, ilagi siya sa malilinis na lugar.
Malinis doon na lugar. Malabo yata yun ah.
Sana makatulong ako kay Hika, Carding. Tsaka sa mga bata. Gusto ko silang matulungan.
Paano naman mangyayari yun? Pareho tayong tagutom.
Carding, pupunta lang ako sa bayan sandali. May kakausapin lang akong kaibigan ko doon, ha?
Teka, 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 teka! Sino kaibigan at sambayan?
Eh, basta.
Teka muna! Di na baka ano na yan ha? Di na!
Uy! Uy! Salitang selos na yun, ha? <laughs>
Anong selos-selos? Hindi pwede sa akin yung selos-selos. Maaliwala sa mukha ni Digna. Baka may boyfriend na. Ano sa tingin mo?
Nakita ko na. Umiibig na ang bandido! Umiibig na ang bandido! Ah!
Halika. Now tell me, ano ba talagang plano mo? What do you really want? Sit down, sit down.
Ang gusto ko, lahat ng kikitain ng concert, idodonate natin sa street children. Pati na ang komisyon mo.
Ano?
At saka alam mo naman ang Diyos, pag nagbalik ng perang dinonate sa charity, ten times, a hundredfold.
Ikaw na nga bahala.
Nako, Malu! Thank you!
Walang yao. Tumaas na naman ang bigas. Yan, lilimang kilo yan.
Buti may nabili ka pa.
Pero, ito ang importante. Nagbalik yung shota ko. O, ayan o. O, si Monique.
Walang yung maluyan ah.
Sino malo?
Ah, best friend ko. Ah, kasi tagahanga rin Monique yan eh. Eh, nakipagpustahan sa akin na buhay pa daw yan.
Hindi importante yon.
Talo tuloy ako.
Yung nandito ang importante. Si Monique daw, magko-concert. Aba, manonood ako niyan.
Ah, oo.
Sama ka?
Hmm, pagselosan pa ako nun.
Lawa na yun. Wala na yun, di ba?
Mm-mm.
Makilala ka pa kaya?
Ako hindi niya makikilala. Pag nakita ko nun, magmamakaawa sa harapan ko yun. Luluhod para bumalik lang ako sa kanya. Pero may iba na ako mahal ngayon eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ano naman ang masama kung mahal mo at mahal ka rin?
Napipikon na ako ah. Di ba sinabi ko sa'yo, ayoko ng babaeng mayaman at malaki ulo. At sinabi ko rin sa'yo, pag sinabi ko ayoko na,
Ayaw na niya talaga.
Eh, ba't nagkakandara pa ka pang panoorin yan?
eh meron naman kami pinagsamahan nun eh. Kaya, ba, masyado ka naman silosa, balak mo kay sahog ah. Makakuha ng kahoy.
Malaking palaisipan ang pangyayaring ito, Miss Romero. Isang napakalaking issue para sa aming mga alagad ng batas at periodista. Ang pagsipot mo rito ng buhay.
Mahabang kwento ho, Kapitan, pero gusto ko na ho sanang sabihin sa inyo ang tunay na sinadya ko dito. Gusto ko hong humingi ng proteksyon. Magkakaroon ho ako ng concert sa mga darating na araw. At uh, sa madaling salita ho, ilalantad ko na sa publiko ang sikretong buhay pa ako. Meron hong mga taong gusto kong makitang patay eh.
Miss Monique, maaari mo na ipagpatuloy ang gagawin mo sa loob. At ipanatag mo ang iyong kalooban. Magbabantay ang mga bata ko rito sa labas at saka sa backdoor. At may magmamanman din sa'yo sa loob.
Maraming salamat ho, Kapitan. Napakalaking bagay po nito.
Sige, ma'am.
Alika na. Mga bata! Come on.